Nahihirapan na akong mag-budget dito sa bahay. Eh, hindi mo nga ako binibigyan dyan sa pamamasada mo eh.
Bakit? Anong masama kung ikaw bubuhay sa akin, ikaw gagastos sa akin? Kailan pa naging mali na ang babae naman ang gumastos sa lalaki? Lalo na kung mas malaki naman yung sahod mo. Tricycle driver lang ako eh. Ganun naman yata talaga, di ba? Pag mahal mo yung tao. Pwera na lang kung hindi mo ako mahal. Babe, pahingi ako five hundred.
Oh, five hundred? Ang laki naman yata nun. Para saan?
Kasi si paring Joel, birthday niya ngayon. Ngayon mag-aambagan yung tropa. Tas doon na lang daw kami sa bahay nila tatagay.
Teka, tatagay na naman, Kevin. Parang kahapon lang tumagay ka, tapos ngayon may hangover ka pa nga eh.
Kaya nga, kaya nga kami tatagay para mawala yung amats ko, di ba?
Tatagay ka ulit? Ay, nako.
Sige na, pahingi ng pera.
Wala. Wala akong pera. Tumigil ka nga dyan. Tsaka, saan ba yung pera mo dun sa pag, ano, pamamasada? Nasaan na yun?
Babe, kulang pa nga yung ano ko eh, boundary ko dun eh. Sige na, ipapahiya mo ba ako?
Alam mo, hindi ko maintindihan bakit ka ba sumasama sa mga ganyang klaseng tao. Tapos, magiinom kayo, wala ka namang pangambag.
Babe naman, alam mo namang lagi kitang pinagyayabang sa tropa. Teacher ka. Hindi ka lang matalino, maganda, marami ka pang kita. Kumpara naman sa akin, tricycle driver lang ako.
Bubulahin mo pa ako. Kevin, kung masipag ka lang, malaki naman sana ang kikitain mo sa pag pamamasada eh.
Ay, ang dami mo nang sinasabi, ang haba-haba na ng usapan. Ano ba? Bibigyan mo ba ako o ipapahiya mo ako sa mga kaibigan ko?
Andyan sa bag ko, kunin mo. five hundred lang ha.
Yun. Ang dami pa kasing sinasabi.
Pambayad pa natin ng kuryente yung iba dyan.
Oo.
Kevin, five hundred lang ha.
Oo, five hundred lang.
Siguraduhin mo ha.
Hmm. Alis na ako, babe, ha? Love you.
Umuwi ka agad ha.
Oh.
Paano kaya to? Kulang pa rin yung pera namin. Teka, baka si Kuya may alam na racket. Hello Kuya, kamusta?
Ayos lang. Kamusta?
Um, Kuya, medyo may konting problema eh. Baka naman meron kayong hiring dyan. Pwede kay Kevin.
May hiring ngayon, delivery rider. Kaya niya ba yon?
Oo naman, Kuya. Pwede yun. Saktong-sakto, may lisensya siya.
Sige, papuntahin mo siya bukas, alas nuwebe, sa opisina ko ah.
O sige, Kuya, salamat ha.
Bilinan mo na lang yung asawa mo, huwag akong ipahiya dito.
Sige, sige, Kuya. Promise. Salamat.
Sige, sige na. Bye-bye.
Yes.
Kevin?
Ah.
Hala! Anong oras na? Bakit nandito ka pa? Hindi ka pa namamasada. Paano ka makaka-boundary niyan?
Eh, masakit yung paa ko. Tsaka tinatamad akong lumabas.
Babe naman eh. Ikaw naman no.
Oo, ano ba?
Okay ka lang ba? Okay na ba yung paa mo?
Oo. Bakit ba? Iniistorbo mo ako. Hindi ba papasok ko na dapat?
Hindi, may babalita sana ako sa'yo. Si kuya may hiring sa kanila, delivery guy.
Hmm. Oo.
Inaisip ko, pwede yun sa'yo.
Oh, bakit ako?
O, eh, syempre, may lisensya ka. Nagmamaneho ka. Dagdag income yun sa atin.
May trabaho naman ako ah.
Pero hindi pa rin naman sapat yung kita mo eh. Basta ganito, pumunta ka, nine A M Huwag mong papahiya si kuya ha.
Hmm.
Ipapasok lang niya tayo doon.
Sige, sige na, sige na. Nakarank ako, babe. Pag ako natalo dito, maiinis ako. Masira yung araw ko, ha?
Hmm, sige na, papasok na ako.
Sige na, oh, mag-aalas siyete na.
Okay. Babe? Uy. Uy. Ano nangyari?
Hmm?
Tulog ka buong araw?
Ano oras na ba?
Magsi-six o'clock na.
Hmm.
Babe, nagpunta ka ba dun sa sinabi ni kuya na interview?
Ah, interview. Ah!
Sinabi ko sa'yo kanina.
Hindi. Kasi, sabi kasi sa akin ni paring Joel, mahaba daw oras doon. Mga twelve hours to fourteen hours. Tapos ang konti lang ng sahod. Kawawa naman ako noon.
Ano ba naman yan, babe? Oh? Mas malaki pa ba yun kaysa sa pagta-tricycle mo?
Hoy, huwag ka mapangmata ha.
Hindi naman sa ganun. Eh, nahihirapan na akong mag-budget dito sa bahay. Eh, hindi mo nga ako binibigyan dyan sa pamamasada mo eh.
Grabe ka kung makapagreklamo ka, wagas ha. Bakit? Anong masama kung ikaw bubuhay sa akin? Ikaw gagastos sa akin? Kailan pa naging mali na ang babae naman ang gumastos sa lalaki? Lalo na kung mas malaki naman yung sahod mo. Tricycle driver lang ako eh. Ano ka ba? Ganun naman yata talaga, di ba? Pag mahal mo yung tao, pwera na lang kung hindi mo ako mahal.
Babe. Ano to? To, dito.
Hi, babe.
Hello!
Ano, kamusta? Ano ba naman yan? Naninigarilyo ka. Ang baho-baho niyan.
Hindi to sigarilyo kaya. Vape lang to. Healthy daw to.
Hmm, nagdadahilan ka na naman. Oh, kamusta? Anong balita?
Ah, nga pala. Ah, nakalimutan ko tuloy yung sasabihin ko. Sabi ni ate kanina, nung tumawag siya, may party daw.
Oh. Part?
Birthday ni Utoy.
Wow, talaga?
Hmm.
Kailan?
Sa Miyerkules.
Miyerkules? Hindi po pwede. Eh, pupunta kami sa regional office noon. Busy, ang daming aasikasuhin.
Wala ka talagang kabilib-bilib sa asawa mo. Siyempre, nagpaalam ka na sa akin, di ba?
Hmm.
So sinabi ko na sa kanilang hindi ka makakasama. Pero, sinigurado kong uh, makakabawi tayo.
Hmm. Paano naman?
Sabi ko, sagot na natin yung lechon.
Lechon?
Oo.
Alam mo ba kung gaano kamahal yun? Mga nasa tatlong libo yun. Wala tayong ganong pera.
Babe, yung kinuha ko, siyempre mas malaki. five thousand to six thousand para siyempre mayabang tayo, di ba?
Alam mo, Kevin, ang lakas ng loob mong magpresenta. Bakit? May pera ka ba?
Eh, may pera ka naman ah.
Ang hilig mong magpresenta. Yung wala nga tayong ganong pera, hindi po pwede. Bigyan na lang natin sila ng kahit ano. Huwag naman umabot ng ganong kamahal. Hilig mong magpayabang eh. Ang hilig mong magpresenta eh.
Eh di ipapahiya mo naman ako sa pamilya ko niyan.
Alam mo, Kevin, hindi ko minsan alam kung ano ba talaga ako sa buhay mo eh. Sugar mommy mo ba ako? O asawa mo? Baka nakakalimutan mo ha, asawa mo ako. At hindi ako bangko na anytime kailangan mo ng pera o kung sino man sa pamilya mo ng pera, eh makapaglalabas ako.
Ba, parang sinasabi mong pineperahan na lang kita.
Hindi ba? Hindi ba, Kevin?
Ang dami mong satsat. Eh di bebenta ko yung motor ko, wag lang ako mapahiya sa pamilya ko. Pinagyayabang pa naman kita.
Hindi man ako maintindihan, no. Ano ba naman to? Kawawa naman yung asawa ko. Nasigawan ko. Kawawa naman. Di bale, ganito na lang. Um, kaya naman natin ayusin yung budget eh. Bigay na lang natin yung pang-birthday para okay kami. Sige, sana ba yun? Um, babe? Babe? Si parang Joel.
Hello? Hello, honey? Gising ka pa ba? Excited na kasi ako sa Wednesday eh. Dadalhin ko yung paborito mong swimsuit na lagi mong pinapasuot sa akin. Hello? Hello? Andiyan ka pa ba? Honey, are you there?
Una sa lahat, hindi ito ang honey mo. Ako yung asawa na nilalandi mo. At meron akong tip sa'yo. Babaeng malanding haliparot ka. Kung ayaw mo maiskandalo, ibablock mo na tong number na to, hindi ka na makikipagkita sa asawa ko. Naintindihan mo?
Oh, ba't ako may cellphone ko?
Oh, eto ang cellphone mo. Oh. Sa dinami-dami ng pwede mong lokohin, ako pa talaga? Ha, Kevin?
Bakit? Ano nangyari?
Anong, anong nangyari, ha? Yang paring Joel mo tumawag sa cellphone mo.
Oh,
Excited nang magkita kayo. Susuot daw niya yung paborito mong bathing suit. O sino yon? Merkules?
hindi. Baka...
What a coincidence! Ha? Birthday ni Utoy? May paletsyon? five to six thousand? Ako lolokohin mo, Kevin? Para kanino? Para dyan sa hitad mo? Sa kabit mo?
Hindi. Baka ginugood time lang ako ng tropa.
Good time! Alam mo, ang tibay mo din, no? Ang kapal ng mukha mo. Akala mo, swerte ako sa'yo? Ha? Bakit? Hindi ako swerte sa'yo. Una, mayabang ka. Pangalawa, magastos ka. Tapos, ang bigat-bigat mo pandalin. Ang kapal ng mukha mo.
Babe, teka lang, babe.
Anong, anong teka-teka lang, ha?
Babe, babe, wait.
Hindi.
Kuha mo ko, babe.
Hindi.
Babe.
Hindi. Sandali, huwag mo nga akong hawakan eh. Di ba? Mahal kita kahit wala kang pera. Tinanggap kita. Mahal kita eh. Sa totoo lang, ha? Matalino ko, pero pagdating sa'yo, bobo ko. Hindi na to po pwede. Hindi na. Nakausap ko na sila daddy. Okay? Kung ako sa'yo, umalis ka na sa bahay na to. Dahil hindi ko alam kung ano pwede niyang gawin sa'yo. Alis! Lumayas ka! Hmm? Yes, Dad. Yes, Dad. Opo. Nandito na ako. Huwag kang mag-alala. Ako lang mag-isa. Hindi na ako magpapaloko. I love you. Bye.